Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin sa pagbabalik ni Victoria Velasquez Vincent. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe dahil nga patindi ng patindi ang labanan na magaganap dito. At kahapon nga, in-announce na ng Bacoor kung sino ang kanilang appointed candidates para dito sa Miss Universe Philippines na ikinagulat natin lahat. At ito nga ay wala nang iba ang pagbabalik ni Victoria Velasquez Vincent. Yes, dating Miss Universe Philippines 2021 Miss Charity. Yes. Lumaban na si Victoria Velasquez Vincent noon at talaga naman nakita natin kung ano ang galing at ano ang kakayahan niya pagdating sa entablado ng Miss Universe Philippines. Iba ang karisma, iba yung dating. Una, syempre mapapansin mo kay Victoria, syempre yung tangkad talagang my God, yung kanyang long-legged legs na talagang masasabi mo, wow, at ang sexy. So yun talaga yung mga mapapansin mo dito kay Victoria Velasquez Vincent. To be honest, kung ako tatanungin mo, beauty queen materials talaga ang isang Victoria Velasquez Vincent. But nakukulangan lang ako kay Victoria doon sa, yung alam mo yun, yung atake niya talaga na very strong. Actually, pagdating sa kanyang communication skills, wala tayong pag-uusapan. Styling talaga namang kumakabog. High class beauty talaga ang meron itong si Victoria Velasquez. Kaya lang parang minsan napapansin ko kay Victoria, tahimik lang talaga siya. Ayun yung parang nakukulangan ako na konting ingay ba. Yung parang bubbly personality, yun yung hinahanap ko kay Victoria Velasquez Vincent. Kasi parang kung minsan titignan mo siya, medyo nakaka-bored. Kasi nga parang Kulang nga sa pagiging bubbly. Pero sa ibang aspeto, communication skills, beauty, high talaga namang masasabi mo na ay, may ibubuga naman ang Victoria Velasquez Vincent. So, yon. Maihahalintulad ko si Victoria Velasquez kay Jimena Navarrete, ang dating Miss Universe ng Mexico na nanalong Miss Universe nung panahon ni Venus Raj. So, tahimik lang pero alam mo yun na may ibinubuga pagdating sa competition. So, yon. So, ako para sa akin, syempre excited ako sa ipapakita ni Victoria Velasquez Vincent dito sa Miss Universe Philippines. And then yung kahapon, yung talagang officially na in-announce na ng Bacoor na siya yung ipapadala sa Miss Universe, ay talaga naman nasorpresa ako. Nagulat ako ng bonggang-bongga na masasabi ko, oh my God, talagang antindi ng labanan ngayon. Kasi you cannot underestimate kasi si Victoria Velasquez Vincent na masasabi mo na parang, ay wala lang yan. No, masasabi mo na isa to sa mga matinding makakalaban talaga ng mga kandidata kasi alam natin kung ano ang galaw na meron ito si Victoria at alam natin kung paano to pumapalo talaga sa competition. So this time, ito yung pangalawang pagkakataon na makikita uli natin si Victoria dito sa Miss Universe Philippines and I'm so excited. But ang tanong ko, ano nga ba ang transformation na makikita natin kay Victoria Velasquez? Kasi during her time noon sa Miss Universe Philippines, talaga namang masasabi ko kulang yung atake niya. Kaya nga siya naging Miss Charity. Kasi at that time, talagang kinabog talaga sila ni Beatrice Luigi Gomez in terms of performance level talaga. So ngayon, etong si Victoria, nabalitaan din natin na lumaban din siya sa Miss New Zealand, New Universe, di ba? But hindi siya pinalad na maipadala sa Miss Universe. So ngayon na nandirito siya, ang tanong ng lahat ay ano bang ipapakita ni Victoria? Ile-level up ba ang mga nakita natin noon? Of course, I think. So, kailangan niyang i-level up yon kasi, kumbaga, kung ano yung kulang sa kanya noong 2021, dapat makita no ng team niya na parang ngayong 2022 ay maging madali na lang sa kanya. Possible ba si Victoria Velasquez ang makapag-uwi ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? Oo naman, malaki yung chance, lalo na may experience na siya dito sa Miss Universe Philippines kung paano siya pumalo noon. Alam niya na kung ano yung gagawin niya sa mga bawat eksena at mag-expect ka sa kanya na talagang magiging madali sa kanya ang pagsungkit ng corona. Kasi sa Nakita natin noong 2021, as in konting-konti na lang eh. So, nandoon na siya sa momento na kaya niya nang masungkit. So, ngayon na nandirito siya, so alam niya na kung ano yung level up. So, ano bang ina-expect ko na ile-level up ni Victoria Velasquez Vincent? Siyempre, madami. Katulad ng halimbawa, styling. So, yung styling ba niya, ile-level up niya or katulad din ng 2021 na nakita natin styling? Number two, siyempre, yung kanyang performance. Ano ba ang bagong makikita natin sa performance niya? Mas hahataw ba siya ngayon? Or katulad lang din ng dati? And then, syempre, nag-e-expect din ako na ipapakita niya talaga yung kakaibang Victoria Velasquez Vincent. Kasi kapag ganitong second time mo na, dapat may bago kang ino-offer. So, yun yung aabangan natin. Ano nga bang ino-offer ngayon ni Victoria Velasquez sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines para masungkit niya yung corona ng Miss Universe? So, yun yung kaabang-abang. And then, nakakatakot bang kalaban si Victoria? Oo naman. <laughs> Hindi mo nga pwedeng i-underestimate yung galing niya kasi iba ang isang Victoria Velasquez Vincent. Kumbaga parang, kabahan ka sa kanya kasi hindi biro ang isang Victoria Velasquez Vincent na makalaban sa Miss Universe Philippines. So, dapat katakutan kasi hindi yan basta-basta, lalo na may experience na siya dito. So, ikagugulat mo yan, di ba? So, yun, kung ano man yung atake niya dyan, kailangan talaga paghandaan mo ng bonggang-bongga kung gusto mo manalo sa kalaban mo kay Victoria. So, kailangan i-level up mo din yung sarili mo. So, iba kasi ang Victoria Velasquez eh. Sa totoo lang ngayon, parang chance talaga ni Victoria na masungkit yung corona kasi nga, tulad nga na sinabi ko, alam na ng organization kung ano ang meron sa kanya at kung ano ang makikita sa kanya ngayon taon na to, yun yung aabangan ng lahat. So, yon. And then, Bacoor, perfect na kandidata ang nakuha nila kasi marami tayong naririnig ngayon na may mga matatangkad at talagang magagaling ang mga kalaban. So, eto yung nakuha nilang perfect na candidate. So, humasa tayo na ang Bacoor ay isa sa mga mamamayagpag ngayon dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, mas nakita natin si Victoria ngayon, no, na mas alive siya, na mas parang excited talaga siya. Kasi kahapon doon sa teaser na ipinakita nila, talaga naman, oh my God, ibang Victoria Velasquez Vincent na kagad yun nakita ko na mas parang, oh, <laughs> kaabang-abang talaga. Paano pag siya ang nanalo Miss Universe Philippines, malaki ba ang laban natin sa Miss Universe? I think yes, kaya ni Victoria Velasquez kasi tulad nga na sinabi ko, yung quality na meron ito si Victoria, eh, ang lakas maka Miss Universe din. Yung height, yung ganda, and then of course, kanyang communication skills papalo. So, pwede ba siyang manalo ng Miss Universe? Depende.
Depende yon sa magiging transformation niya, depende yon sa ipapakita niya, depende kung ano ang kaya niyang gawin para masungkit ang corona ng Miss Universe. Kasi ibang level eh. Ay, hindi naman katulad to ng national pageant na parang, sige, lalaban ako dito. Kung national pageant, madaling manalo para sa akin. Kasi syempre, iba yung ipapakita mo at iba yung mga kalaban mo. Kumbaga parang pag-igihan mo lang eh, lalo na kung may pangalan ka, ay kaya mong manalo dito. Pero pagdating sa international pageant, ibang usapan nyo. So, doon mo i-base kung ikaw ba ang pipiliin para doon ilaban sa international pageant. Kasi kung meron ka talaga ino-offer na kakaiba at parang feeling ng organization na you are unique to other, I think kaya mo talagang ipanalo to. Pero kung hindi nila nakikita sa'yo yung potential na tinatawag na parang, oh, eto may something unique to, may something nakakaiba sa kanya na pwede talaga natin siya dalhin sa international pageant o sa Miss Universe stage. So, hindi ka talaga mananalo. Pero kung nakita yun ng organization, ipapanalo ka talaga nila sa competition. So, yon. Kaya, ayun yung abangan natin. Kumbaga, yes, sumali uli si Victoria Velasquez Vincent at nakita natin na mas parang palaban siya ngayon. At syempre, kilala na natin yung atake niya. Alam na natin kung ano yung mga eksena na kaya niyang gawin. But, don't forget pa din na parang sapat na ba yon para masabi natin na si Victoria Velasquez Vincent is one of the talagang pwedeng makakuha ng corona. Hindi ko masasabing sapat na kung ano yung nakita natin sa kanya noong 2021. So, ang hinihintay ko sa kanya kung anong level up ang ipapakita niya at kung ano yung i-offer niya dito sa Miss Universe Philippines para maging interesado sa kanya yung mga judges at yung mga hurado. So, tulad nga ng sinabi ni Mr. Nawat, dapat pag sumasali ka uli, may something na pasabog ka na. Hindi yung parang kung ano yung nakita sa'yo nung noon, ayun pa rin ang makikita sa'yo ngayon. So, dapat si Victoria Velasquez Vincent, meron siyang something nakakaiba kumpara noong 2021. So, I'm so excited kasi parang feeling ko ganun ang gagawin. At saka naniniwala ako na isa si Victoria Velasquez Vincent talaga ang matindi at tinik na kalaban sa ng lahat ng kandidata. Dahil well experienced siya eh. And then bukod doon, may ino-offer naman talaga na masasabi mong katangian ng isang Miss Universe. Body, beauty, and brain nandoon sa kanya. And then plus nandoon masasabi mo may X factor talaga, may star quality. So nandoon ka na sa part na Ano ang meron, kung bakit siya nandirito. So, yun yung aabangan natin sa kanya. So, yun. So, I'm so excited kasi matinding bardagulan ang magaganap ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. At nakikita ko naman na, syempre, malakas talaga ang laban ng Bacoor ngayong taon na to sa competition na to. And then, abangan natin kung paano ipapanalo to ni Victoria Velasquez Vincent. Pero ang tanong ko sa inyo, tingin ninyo si Victoria Velasquez Vincent na nga ba ang magiging bago nating Miss Universe Philippines? So ano ang mga katangian at ano ang tingin ninyo na ipapakita niya sa atin? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.